Ito na mga kabokals. Ayan, so na, nakaumang na po yung ating mga breeders. Ito yung mga dominant C C natin na dalawa. Ayan, yan sila. Ayan sila mga kabokals. Oh. Naka-deploy na sila dito sa ating uh, breeding pen na gagamitin. Ayan. So waiting na lang po sila sa mga hens na ibibigay natin sa kanila. At uh, mamimili pa po tayo ng mga quality pa na Dekalb Brown hens na ibibigay natin sa kanila. Siguro maximum of uh, six hens mga kabokals ang gagawin natin. six is to, uh, six to one ang uh, gagawin nating breeding para uh, uh, mas uh, maganda po ang fertility, fertility rate. Ayan. Yan po yung natitirang dominant C C. And ito po, continuous lang po sa pagbibreed yung ating Shamo Dumpo Giant uh, at yung ating Dong Tao hen. Ayan. Yan po yung ating Dong Tao hen. Mm, may itlog po yan. Ayan o. Oh. May itlog po yan si Dong Tao. Ayan. Ang itlog po siya ngayon lang. Ayan. Kukunin natin yan mamaya. And sa nag-aabang po ng Shamo. Ayan. Nag-start na rin po tayo mag-breed ng Shamo. So ito po si Tanaka natin. Shamo Tanaka. Naka-cross siya kay Dumpo Giant din. And ito, nag-e-egg na rin po siya. Ayan. So, di ako nga lang po siya pinaitlog sa lupa kasi naka-scratch pen lang po siya eh. Uh, naubusan kasi tayo ng uh, talagang breeding uh, area. So, sa scratch pen ko lang muna siya nilagay. Anyway, uh, ano naman yan eh. Sanay naman ako dyan na hindi talaga niya tinutuka yung kanyang itlog. At saka, sanay po siya sa lupa ng itlog. Kasi dati, kahit nilagyan ko siya ng pugaran dito, ay sa lupa pa rin siya nangingitlog. Ayan. Yung uh, mga fly pen kasi na ito, meron tayong bakante ron, no? Yung pinanggalingan po ng mga nabiling barakong Muscovy duck ito. Kasi maglalagay pa ako ng isang, siguro gagamit tayo ng isang Rhode Island Cross Kabir na rooster. Uh, gagamitin natin sa mga Dekalb Brown din. Kasi nga ang natira nating dominant C C is dalawa na lang. So gagamit na ako ng uh, Rhode Island Cross Kabir. Pero kasi tayong dalawa doon. Dito siya ilalagay and then yung isa doon sa kanilang uh, coop number one, yung sa paitlugan natin dati. Magiging breeding area na rin po yun. So ito, kunin natin yung itlog ni Dong Tao.
Ito pagsasabayin ko po itong i-incubate, itong Shamo saka yung Dong Tao. Madali naman po kasi ma-differentiate kung alin yung lalabas na Dong Tao saka yung Shamo dahil sa paa po, sa taba ng paa nila. Lagyan muna natin doon. Kasi ito po ay napaka-importante at napakahalaga. Ito po ay my precious. Ayan. Dong Tao Shamo egg. My precious. Ayan. Lagyan muna natin dyan. Laki, mas malaki yung kita naman po eh. Mas malaki po yung itlog ng Shamo. Ayan mga kabokals, oh. Makita niyo po. Mas malaki yung itlog ng Shamo. Ito yung kay Tanaka. Ito kay Fiona. Yung sa ating Dong Tao. Mas malaki talaga ang itlog ng Shamo. Yung sa Dong Tao, yung Dong Tao ay maliit lang talaga. Pero nakita niyo naman doon sa ating unang sinalang, napisa po lahat nung sinalang nating apat. So ayan. Tuloy-tuloy lang po tayo sa pagbe-breed. And ayun, may Shamo na po tayo. Doon po sa naghihintay ng Shamo. Yan, wait lang po kayo ng konti. At, uh, ito isasalang ko na po mga ilang araw pa. Meron na tayo sa, sa ref na naka-inbox. Nadagdagan pa natin para ano. Maximum of ten days po. Maximum of ten days po tayo bago magsalang. Naka-ref po yun ha. Naka-ref. Pagka hindi naka-ref, uh, five days lang. five to six days lang. Ayan.
Ayan mga kabokal, so nandito naman tayo sa bahay. So ngayon po ay June thirteen. Uh, mag-a-update po ako dun sa ating uh, uh, project o experiment na ginagawa. Uh, yung ating crossbreeding ng Shamo Dumpo Giant at ng Dong Tao. Ayan. So ngayon po ay uh, eksaktong fourteen days nila. So meron po tayong timbangan. Ayan mga kabokals. Meron po tayong basket for safety ng ating mga sisiw habang tinitimbang. Then, naka zero zero po yan mga kabokals ha. Ayan ha. zero zero po yan. So, ito po, uh, ten, fifty, one hundred, one fifty, two hundred grams ha. By grams po yan. So, magtitimbang po tayo. Titimbangin natin kung uh, ilan, uh, ilan na ba or gano'n na ba kabigat yung ating fourteen days old na cross Shamo Dumpo Giant at uh, Dong Tao. Ayan. Meron din po ako ditong mug for comparison ng kanil-, kanilang laki. Ayan o. Yan, mug po yan o. Ayan. Wala po laman yan ha. Walang laman yan mga kabokals ha. Mm. Ayan. So yan po. Magtitimbang tayo ng isa.
Ayan, so ito po yung ating isa sa uh, crossbreed na Shamo Dumpo Giant at Dong Tao. Hmm, yan po siya. So tignan natin yung timbang mga kabokals. Ayan. So ano na ba ang timbang niya? Mag-ilaw tayo. Ang kanyang timbang ay one hundred twenty grams. Ayan mga kabokals, one hundred twenty grams ang kanyang timbang at fourteen days old. Hmm, subok pa tayo ng isa. So yan po ang itsura ng ating uh, fourteen days old uh, cross Dumpo Giant Dong Tao mga kabokals. Hmm. Compare nyo lang po yung mug. Ayan yung mug. Ayan. Timbangin natin siya. Aba, parang mas mabigat to mga kabokals. Oh, mabigat nga. Nasa one hundred forty grams po siya. Ayan mga kabokals, oh, one hundred forty grams siya. Mas mabigat. Hmm. Ayan siya. Ang ganda ng katawan mga kabokals. Solid na solid. Hmm. Solid na solid po ang kanyang katawan. Ayan. Ganda. fourteen days old pa lang yan mga kabokals. Oh. Hmm. So yan po. Ayan mga kabokals. So isa na naman pong brown. Ayan, dalawa kasi silang brown eh. Dalawang brown yan. Uh, ito. Ayan. So one twenty lang. one twenty lang din. Katulad po nung isa. Yan ah. Nasa one hundred twenty grams lang din po siya. Ah, ito mas, uh, mas magaang ito. Uh, nasa one hundred ten grams lang siya mga kabokals. one hundred ten grams. Ayan po. Ayan. So ayan po ang ating mga cross Shamo Dumpo Giant Chicks at fourteen days old mga kabokals. Uh, kita niyo kung gaano kalaki. Compare nyo lang po dun sa mug. Hmm. Diba? So ito ilalagay na natin sa cage kasi ngayon po ay may hahanguin tayong panibago. So may namisaan na naman po. Uh, crossbreed pa rin ng uh, Shamo Dumpo Giant at Dong Tao. Ayan mga kabokal, so ito na po sila. Hmm. So nasa loob na sila ng kanilang cage. Ito na pong cage na to ang magsisilbing uh, kulungan nila hanggang maka one month old sila. Hmm. Ayan. So ito ay dadalhin na natin sa farm bukas.
May tubig sila. Then may starter feeds. Ayan po sila. So ito ay i-guguraot natin ito mga kabokals. Disclaimer nga lang po pala. Meron pong uh, nagpapa-reserve. Pasensya na po, hindi pa po tayo magbebenta ng ating mga kinokross na Dong Tao at uh, Shamo. Kasi uh, <clears throat> uh, tinitignan pa po natin kung gaano ba talaga kaganda <clears throat> ang kalalabasan ng crossbreed ng mga manok na ito. Kaya hindi pa po ako magbebenta. So abang-abang lang po kayo. Pagka nakita po natin maganda ay uh, magbebenta rin po tayo. So ayan. So ito naman po yung paglalagyan ng ating mga bagong pisa. Yan, meron tayong bagong pisa. Yan. So ito po sila. Yung ating mga bagong pisa. Yan po yung ating uh, D I Y incubator. Yan. Incubator po yan ha. Hmm. Yung ating D I Y incubator. So, out of four eggs, unfortunately, dalawa lang po yung napisa. Uh, ito kasi ano na to eh. Kagabi pa sila lumabas eh. So, hinihintay ko pa baka kako meron pang lalabas. Kaya lang wala na. Wala na po ito. So, sila, sila po ay hahanguin na natin. Yan, kasi kawawa naman kahapon pa, kagabi pa ito eh, hindi kumakain. So, yan, dalawa lang po ang uh, kinalabasan. Lilipat na natin sila dito. Dito sila mag-stay uh, for two weeks sa ating brooding box. So, yan po ay brooding box, ha? Brooder box po yan. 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 Pasensya na kayo mga kabokals, nililinaw ko lang kasi baka ma-hit na naman tayo ni Y T. Ma-remove at uh, ma-strike na tayo this time kasi may warning na tayo eh. Uh, may warning, may warning na tayo sa ganitong klaseng content ko. Uh, for some reason, nadali ako sa ganito. Sa brooder, sa brooding content ko nung nakaraan. Na-remove and na-warningan tayo. Kaya pasensya na kayo kung inuulit-ulit ko po. Ayan. So again, yan po ay incubator. Incubator po yan. Diyan po napisa ang ating mga sisiw. So ngayon po ay ililipat na natin sa brooder box. Brooding box. Ayan. Diyan po sila palalakihin. Yan po ay brooder box. Ayan ha. Hmm. Yan sa inyo, hindi sa inyo to mga kabokals, hindi para sa inyo. Para kay Whitey yan. <laughs> Yung aking paglilinaw para hindi tayo mahit. Ayan mga kabokals. So ito. So ito na po sila. Hmm. So again, ito po ay brooder box ha. Yan. And ang box po na ito, ang inilagay po dyan ay candy. Ayan ha, Frutos. Candy po, hindi po chemical ha. Yan. Yung inilagay sa box ay candy, hindi chemical. Yan, ulit-ulitin po natin. <laughs> At ito po yung vitamins nila. Hmm. Ito, lagay natin dyan.
And yung kanilang pagkain. Hmm. Ayan. Sugod natin dito. Ayan. So ito po ilaw para hindi ginawin. Incandescent bulb, twenty-five watts. Yan po ang nagsisilbing uh, pampainit sa ating mga sisiw. Pagkain, tubig. Ayan. So yan po yung ating mga bagong pisa na Dong Xiao Bo. <laughs> Ayan, crossbreed. Uh, Shamo, Dumpo Giant at Dong Tao. Mm. And then ito, yung ating mga uh, fourteen days old na dadalhin natin sa farm bukas. Ayan, nakaready na sila. Naka-cage na po sila. Ayan. So yan po ang kanila itsura. Andito lang muna sila sa loob ng bahay. Pero bukas po ay uh, idadalhin na natin yan sa farm.
Ayan mga kabokals, so yan po ang aking update sa ating uh, ginagawang crossbreeding ng Shamo, Dumpo Giant at Dong Tao. And uh, <clears throat> ito po may mga bago tayong uh, pisa. Uh, unfortunately, ito pong incubator sa taas, ito pong isa na to, uh, hindi siya very good. Ito kasi very good to. Dito po tayo nakakuha ng one hundred percent hatching, ano, hatching rate nung nakaraan. Ito nga sila yung apat. Ngayon, ang gagawin ko dito mga kabokals sa isa na to, uh, i-recalibrate ko. Yan, i-recalibrate ko lang. Uh, kasi baka sa kanya rin yung problema. Kaya lang hindi rin po natin maaalis na baka yung similya din po ang may problema. Gawa ng sabi ko nga, hindi lamang po sa incubator nagkakaroon ng problema. Uh, pagka mahina po ang similya, isa rin po yun sa dahilan kung bakit hindi napipisa ang, uh, napipisa ang isang itlog. Pero para po maging maayos ang lahat, ay ito i-recalibrate ko. Yan, ayusin po natin yung temperature. Uh, ito kasi okay na to eh. Very good na to. So siguro gagayahin ko po yung kung ano po yung eksaktong temperature nito ay gagayahin natin dito sa taas. Gagamit po tayo ng thermometer. So para makuha po natin yung eksaktong init talaga sa loob. Hindi po tayo umaasa sa thermostat. Hindi po kasi accurate yan. Ayan, so bago tayo magtapos, uh, shoutout po muna kay John Mateo from Japan and sa kanyang asawa na si Cathy Mateo. Ayan, shoutout po sa inyo. Araw-araw daw po sila nanonood. Maraming salamat po sa inyong panonood. And syempre sa lahat po ng mga solid kabokals, maraming maraming salamat po. And sa mga silent viewers ko po, maraming maraming salamat. Syempre sa ating kaibigan po na si Sir Boyet. Sir, ingat po kayo dyan. Ayan, so uh, ito po, sana po huwag tayong mahit. <laughs> Yeah, kasi ito po sa hindi nakakaalam, uh, nag-update po ako parang last week yata yun dito sa dito sa kanila din, sa ito sa mga sisiw na ito. Uh, kaya lang dito ko siya kinunan sa loob ng ating brooder box. Clinose up ko dyan. Unfortunately na
Na-remove po yung video na yon and na na-hit po, na warningan tayo ni Y T. Hanggang ngayon po ay may warning po ako. Uh, that will take ninety days to clear. So pagka naulit po yon, na hit na naman tayo within that ninety days period, may strike tayo. So suspendido po tayo ng one week pagka nangyari po yon. And then within ninety days, pagka na-strike na naman tayo, sus-, suspendido tayo ng two weeks. And then within ninety days pa rin, kapag na-strike, na, na-strike na naman tayo, removal of our channel. So medyo mabigat mga kabokals. Kaya ako po ingat na ingat ngayon. Uh, ini-explain ko nga po na yon. Ah, ito nga po pala, wala pong no, anim-, no animals were harmed during the making of, of this video. Ah. So lilinawin ko lang po. Maayos na maayos po ang kanilang kalagayan. Yung mga sisiw natin ay nasa brooder box po. So wala pong nasaktan na anumang hayop sa paggawa po ng video na to. Ayan. So yun po, hanggang dito na lang. Sana po nag-enjoy kayo. Maraming maraming salamat po. So muli, ito ang inyong Kabokal's Farmer na nagsasabing sabay-sabay tayo mangarap, magsikap at higit sa lahat ay kumilos at siguradong uunlad ang ating amazing na buhay. Bye-bye!